Nagpahayag ng suporta ang Bangsamoro Parliament sa pamamagitan ng pagpasa ng resolusyong sumusuporta sa panukalang charter change na isinusulong ngayon sa Kamara. Ayon sa mga mambabatas ng B A R M M na malaki ang magiging epekto ng pag-amyenda ng nineteen eighty-seven Constitution sa peace process sa pagitan ng pamahalaan at ng Bangsamoro. Sa privilege speech ni B T A Speaker Attorney Pangalian Balindong, sinabi nito kung bakit kailangan ang charter change upang ganap na maipatupad ang peace process ng gobyerno at ng mga residente ng Autonomous Region na siyang naging batayan ng pagtatag ng Bangsamoro Government. Ayon kay Speaker Balindong, mahalagang mabanggit sa panukalang saligang batas ang obligasyon ng pamahalaan at ng mga residente ng B A R M M na magtulungan upang makamit ang kapayapaan at kaunlaran sa Bangsamoro Region.
There is an urgent need to institutionalize or constitutionalize the present form of the Bangsamoro government for the proposed revision in the Constitution.
At mula dito sa Maguindanao, ito si Star D J Tom ng ninety-three point seven Star F M Cotabato para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!